Bilang isang mamamahayag, napakahalaga ng pagiging responsable at makatarungan sa pag-uulat ng mga pangyayari. May ilang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang upang makapagsulat ng isang makabuluhan, kapani-paniwala at makatarungang balita. Una, ang kawastuhan ng impormasyon ang pundasyon ng anumang balita. Bago pa man maisulat o mailathala, kailangan tiyakin ng mamamahayag na ang lahat ng detalye ay beripikado at totoo. Ang pagkakamali sa impormasyon ay hindi lamang nakakabawas sa kredibilidad ng manunulat, kundi maaari ring magdulot ng maling pananaw sa publiko. Ikalawa, dapat isaalang-alang ang pagiging patas at walang kinikilingan. Isa sa mga pangunahing tungkulin ng isang mamamahayag ay ang paglalahad ng balanse at makatarungang pananaw sa lahat ng panig. Dapat iwasan ang personal na opinyon sa pagsulat ng balita at hayaan ang mambabasa ang humusga base sa inilahad na mga datos. Ikatlo, ang kalinawan ng pagpapahayag ay dapat ding bigyang pansin. Ang wika na ginagamit or gagamitin ay kailangang simple, tuwiran at madaling maiintindihan ng karaniwang mambabasa. Sa ganitong paraan, mas naipaparating ang tunay na mensahe ng balita. Ikaapat, ang organisasyon ng balita ay mas mahalagang papel sa pag-unawa ng mambabasa. Dito pumapasok ang paggamit ng inverted pyramid structure kung saan inuuna ang pinakamahalagang impormasyon at kasunod na lamang ang mga detalye. Sa ganitong paraan, kahit putulin ang pagbabasa ng isang tao, nakuha na niya ang esensyal na bahagi ng balita. Ikalima, ang pagtalima sa mga elemento ng balita gaya ng five W's and one H, who, what, when, where, why, and how ay batayan ng isang kumpleto at kapaki-pakinabang na ulat. Ang mga tanong na ito ay nagsisilbing gabay upang mabigyan ng sapat na konteksto ang isang pangyayari. Bukod pa rito, dapat ding suriin ang mamamahayag ang pagiging makabuluhan at napapanahon ng kanyang isinusulat. Hindi lamang ang pangyayari ay balita, kailangan ito ay may epekto o kabuluhan sa nakakarami, o komunidad, o sa bansa. Higit sa lahat, ang etika sa pamamahayag ay hindi dapat isinantabi. Hindi dapat isakripisyo ang dignidad o karapatan ng isang tao para lamang sa isang mainit na balita. Dapat igalang ang privacy, iwasan ang paggamit ng mapanirang salita at higit sa lahat, dapat isaalang-alang ang kapakanan ng publiko.
Sa huli, ang layunin ng isang mamamahayag ay hindi lamang magbalita, kundi maghatid ng katotohanan, magmulat ng isipan at magsilbing tagapagtanggol ng katarungan at demokrasya. Sa panahon kung saan laganap ang maling katotohanan at impormasyon, ang tungkulin ng isang mamamahayag ay mas lalong magiging mahalaga at makapangyarihan. Maraming salamat.